Tipid pala ito mga
Ay, ikaw mal, ano ka? Section ano ka?
Ha?
Section ano ka?
<laughs> Section makunat. Kasi naka-full tank ako eh, tank bill daw.
Section matipid po, baka meron pa po dyan. Section matipid.
Naghahantay po tayo ng section makunat.
Section matipid po, section matipid.
Section makunat po tayo ngayon, section makunat.
Ayan guys, susundo kami guys.
Layo kasi nila eh. Fourth floor pa sila eh. Nandun na. Uuna bababa yung mga nasa baba pa, ano? <laughs>
Kuya, puntahan nyo na. Section matipid.
Ah, bill.
Section matyaga, ayun na po. Section matyaga, ayun na po.
Ay, wala ka talaga ako. Yan nga, kawawa kami yun.
Section matyaga. Section matipid, section matyaga.
Wala sa baba. <clears throat> Balik tayo sa ating sundo na ito. Dati kay Pao eh, kumraduate na tayo, meron pa palang pahabol. <laughs> Kala ko kay Pao lang tayo pala eh. Yan pala may pahabol pa, may dalawa pang pahabol, dadagdagan pa.
May dalawa. Dalawa pa. Dalawa pa. Akala mo tapos ka na?
Kala tapos na tayo sa pag-aatid sundo eh. Meron pa palang pahabol, dalawa. Ay,
Section matyaga, section matipid.
dapat si Boss ang masipag dito eh. Dahil meron sa service eh, no?
Bulag na yun sa gabi.
Hmm.
Section matyaga, section matipid.
Nakakita pa yun.
Section matatag.
Tayo naman.
Matatag eh.
Matapat.
Matatag eh.
Matapat.
Iba eh, matatag. <laughs>
Matatag, section matatag.
Oh, matatag eh, di ba?
Matatag daw.
Wala ko. Kasi ito ni partner. Oh, matapat yun. Matatag.
Wala pa nga sila, oh. Mama naman, ito na yun. Ang sabado. Fourth floor kasi. Tagal nga yung fourth floor.
Kasi para hindi sila magtulak.
Matipid, matyaga, matatag. O, kuya na po.
Para hindi sila magtulakan eh, no?
Pula, no? Inuuna muna yung mga nasa first, second, third. Huling-huli talaga sila.
Ano section po?